Idol, dawi dawin na tayo agad. <laughs> dawin na agad. Malit lang. Umagang kay ganda. Dawi agad. Okay, first catch natin Sunday morning. Ano ba ang date ngayon? October 11? At ah, 12? October 12? 2025 yan Okay Yan idol Dawering Jason Good size din, good size Bali na naman Paktay ka, unap bumitaw Malalaglag ng isda Patay, bali na naman yung rod mo. Ganyan ko, no? Yun lang. Kuwang kuha sa camera yan. Eh. Kuwang kuha talaga, pre. <laughs> Sabi ko sa iyo, guys, hindi ito sila, eh. Ano na? Another good size. Another one. Yeah, casting tayo. Oh, dawe. Oh, yun oh, no, dawe nga. Lucky <laughs> biges. Oh. Kalaban premium sir. Patrick, may kalaban ka na Patrick. <laughs> Sa lapu-lapu no nakaraan ito ano. Ano yun, baboy baboy. tali ata kay Patrick. Oh. Uy, malakas. Strike na naman tayo, mga Lodi. Medyo maliit lang. Ah, malakas siya. Ayun. Oh. Ayun, padawin natin. Ha? Oh. Uy, uh, okay. sarap ng tunog. Hindi lang tatama sa talaba. Okay. Okay. Shout out mga idol. Pangatlo na natin to. Pangatlong dawin na natin. Uy, ganda na sukat. Nice one. So bait pa rin. Yan. Galing kay RM. Thank you, idol. <laughs>